Lakers bagong backup big man, nire-recruit ni Ayton at Luka Doncic. Pero bago yan, matapos ang unang linggo ng EuroBasket ay si Luka Doncic ng Slovenia ang nangunguna sa buong torneo pagdating sa points, assists at steals. Sa kasalukuyan ay nagtala siya ng kahanga-hangang average na thirty-one points, seven rebounds, eight assists at three steals per game. Bagamat hindi perpekto ang kanilang kampanya, hawak pa din ng Slovenia ang two wins at two losses. Sapat na ito para makausad sila sa round of sixteen at makaiwas sa maagang pagkakaalis. Ang susunod nilang laban ay kontra sa malakas na koponan ng Israel, isang hamon na tiyak na susubok sa kanilang tibay. Para sa fans ng Slovenia, nananatili ang pag-asa na makakapasok pa din sila sa podium finish. Kahit noong friendly games ay hirap ang kanilang team na nagtapos lamang ng one win at six losses, buo pa din ang tiwala nila kay Doncic. Itinuturing nga siya ng marami bilang isa sa top five players sa buong mundo, kaya't natural lamang na sa kanyang pamumuno, lahat ay posible. May kakayahan si Luka na gumawa ng historic performances, gaya ng fifty-point triple-double at napatunayan na niya ito sa N B A. Ngunit hindi magiging madali dahil alam ng ibang koponan na halos buong opensa ng Slovenia ay nakaikot lamang sa kanya, kaya't kailangan pa din niya ng sapat na suporta mula sa kanyang kakampi. Samantala, ayon sa ilang N B A analysts, malaki din ang magiging impact ng kasalukuyang porma ni Doncic sa kanyang kampanya sa Los Angeles Lakers ngayong season. Ang kanyang kombinasyon ng scoring, playmaking at leadership ay maaring maging susi upang mas lumakas pa ang Lakers kasama si Lebron James. Kung ipagpapatuloy niya ang ganitong klaseng laro, inaasahang magiging mas delikado ang Lakers sa darating na N B A season.
Samantala, patuloy pa rin ang paghahanap ng Los Angeles Lakers sa merkado para maghanap ng dagdag na big man na pwedeng magsilbing backup center. Kahit na nakuha na nga nila si DeAndre Ayton sa isang buyout at nandyan pa din si Jaxson Hayes bilang rim protector, pero ayon sa mga eksperto, hindi pa sapat ang kanilang frontcourt rotation kung ang usapan ay championship contention. Kamakailan lang, lumabas ang balita na interesado daw ang Lakers kay Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets. Kilala si Sharpe bilang isang young big na may lakas sa ilalim at abilidad sa rebounding. Para sa Lakers, malaking tulong ito lalo na kung gusto nilang bawasan ang minutes ni Ayton at bigyan ng mas maayos na rotation sa depensa at rebounding battle. Bukod kay Sharpe, matagal na ring lumulutang ang pangalan ni Robert Williams bilang target ng Lakers. Kilala si Williams bilang Time Lord nung nasa Boston siya at ngayon ay bahagi na ng Portland Trail Blazers. Bagamat may history siya ng injuries, hindi matatawaran ng kanyang defensive presence at shot blocking ability. Sa totoo lang, ilang beses nang naiugnay si Williams sa Lakers sa mga nakaraang taon at ngayon, mas umiinit pa ang usapan dahil di umano'y personal siyang nire-recruit ni DeAndre Ayton at Luka Doncic. Kung totoo nga ang recruitment na ito, posibleng maging mas mabilis ang pag-usad ng mga negosasyon. Kapag nagkaroon ng pagkakataon ng Lakers na makuha si Williams, makakadagdag ito ng panibagong dimensyon sa kanilang depensa at bench depth. Isang bagay na kailangan nila para makasabay sa malalakas na frontcourt ng West gaya ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Sa ngayon, wala pang final move ang Lakers, pero malinaw na hindi pa tapos ang kanilang paghahanap. Ang tanong, makukuha ba nila ang isang solidong piraso tulad ni na Day'Ron Sharpe o Robert Williams para tuluyan ng mabuo ang kanilang championship roster?